Welcome guys to my vlog. I-vlog na kong mga manok ni Noel, mga palalabs. Chu, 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 chu. Magdula-dula mi. <laughs> Nagdula-dula mi sa akong ako kuan. <laughs> Manok. Ha? Wa mo agas? Asa? Akong gibidyo. <laughs> Gibidyo na ako. Ah. Uh, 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 uh. <laughs> Ah. Na, kaiti-iti na ko. Kaiti-iti na ko, oh. Yung kamay na ko, oh. Hello, hello. Hello, hello, ang tiil. Hello, ang tiil. Hala. Hala, ang tiil. Ang tiil, ang tiil. Ang paa, oh. Paa. Ya, man na ninyo pagkuan ron, kit-kit sa ako, oh. Sa man na pagkit-kit, oh. <laughs> Nga wala pagkit-kit. Ah, makakit-kit ka. Oh. Kit na ka. Oh. Oh, ay. Oh, oh. Tungtong gid siya, oh. Mindset jud ning puti, oh. Mindset jud kang puti ka ha. Ikaw, oh, hala. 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 Mindset ang puti, oh, mindset. Oh, ala, ala, ala. Ang tiil. <laughs> Ang tiil. Hmm, kapoy. Hmm, nakakapagod. Hmm. Kaon na. Kaon. Nakakapagod naman itong mga ito eh. Bye na mga palalabs. I love you all. I need my serious, ano, serious relationship.